Nagbabalik na naman si Boy Tanso, ang pinakamalupit na electricians at seven years ang galawan. So ngayong araw na to mga idol ay meron pala akong sideline. May papaayos daw sa akin na machine sa loob ng mall. Kaya nagtanong ako sa kanya, anong machine ba yan? Sabi niya, bendo machine daw. Ako kasi mga idol, basta tingin ko kakayanin ko ang trabaho. Hindi talaga ako tumatanggi dyan. So papunta na pala ako idol sa B G C ngayon. So titingnan natin idol kung kaya ba nating ayusin. Para kung hindi, oh, alam na. So mga idol ay dito na pala tayo sa parkingan. Dito tayo magpa-parking ngayon sa basement two dahil mas madali ang access nito papunta sa mall. Habang naglalakad ako mga idol papasok ng mall, ay meron akong nakitang simbahan. Sabi ko sa sarili ko, siguro simbahan to ng mayaman kasi ang ganda eh. Kaya naisip ko, pwede kaya ako magsimba dito? Kaya huminto na muna ako saglit mga idol at nanalangin ng konti. Total, andito na rin naman ako bago magsimula sa trabaho. So ito na pala yung aayusin natin mga idol. Ang issue daw kasi nito ay nagda-jump yung temperature at saka after ma-reach niya ang minimum temperature, bigla na lang siyang nag-i-stop. So bilang seven years experience electrician mga idol, ay naglalaro na sa isip ko na siguro temperature switch ang sira nito or the carbon brush. Siguro madumi na yung carbon brush nito or ang temperature switch ay sira na dahil
jump yung temperature. At para sa safety natin mga idol ay i-off muna natin ang breaker.
Ang una kong tiningnan mga idol ay itong burner kasi sa lahat ng parte ito talaga yung pinaka-crucial. Ito yung pinakamabilis masira at pinakamadalas masira kasi ito yung laging nakababad sa init. Nung i-check ko na yung temperature switch mga idol, dito ko talaga na-discover na sira na talaga ito. Share ko lang sa inyo mga idol ha. Yung dalawa na nakikita nyo, yan ang temperature switch. Isa niyan ay normally open at isa naman ay normally close. Ang trabaho ng normally close mga idol ay para yan sa halimbawa tumaas ang temperature ng burner at na-detect ng normally close. Automatic yan, mag-o-open siya para mawala ng contact, mag-steady ang temperature. Pag bumaba naman at lumagpas naman sa capacity ng normally open, ay automatic naman magko-close siya para uminit ulit.
Kaya dalawa yan mga idol para magkaroon siya ng set temperature na hindi bumaba at hindi tumaas. So after ko nga mapalitan ng temperature switch mga idol, at hindi ko lang nabidyohan kasi nasa ilalim na kasi banda yan. Kaya hindi, hindi ko mabidyohan kasi walang tagahawak. Pagkatapos kong magpalit mga idol ay nilinis ko muna yung takip ng burner kasi napapansin ko marami na ring asukal na nangingitim dun sa ilalim. Gam-, gamit ko pala mga idol ay yung nakikita nyo na portable rotor. Rotor ba yung tawag niyan? O ano yun? Anong tawag niyan mga idol? Kung napapansin nyo mga idol, naka, naka shades talaga ako dyan kasi for safety na rin, kasi nangyari na kasi sa akin yan na nung nag-grinder ako, biglang natalsikan yung mata ko. Ayun, isang buwan akong hindi nakapagtrabaho. Sobrang sa, ano idol, delikado talaga sa mata, kaya minsan kasi tumatalsik yan, kaya iwas talaga, safety first. After ko ngang maglinis mga idol ay ititesting ko na ulit kung okay na ba, maayos na ba gumawa ng cotton candy yung machine. Pero bago yan mga idol ay tinester ko muna kung okay ba ang connection, wala bang naglulos o maayos ba yung pagkakabit ng mga relay, yung heating element,
Kung okay pa ba. Ngayon idol ay ititesting na pala natin kung maayos na ba siya gumawa ng cotton candy. Sa mga nagtatanong pala sa akin idol kung ano tong machine, anong klaseng machine to. Ito palang machine na to mga idol ay made in China. Ito ay combination ng mechatronics at saka may konting mechanical at industrial. Ngayon mga idol ay tinesting na natin at hinihintay na lang natin kung maganda ba yung kalalabasan sa pagkagawa niya at hindi na ba siya humihinto katulad dati. Habang tinesting ko nga idol ay tuwang-tuwa sa akin ang bata at para bang gusto niyang bumili. Sa nakikita ko mga idol ay maganda na talaga gumawa, kaya kumbinsido na ako na okay na talaga to. Kaya ako idol, nagpasalamat talaga, malaking pasalamat talaga ako sa mga nagturo sa akin dati, lalo na sa foreman ko dati, mga engineer, na yun talaga ang naging fundamental ko dati mga idol, sa mga yung mga tinuro nila sa akin at dinagdagan ko lang yung mga naituro nila. At salamat nga pala mga idol no sa panonood. Bago ako umuwi ay inopen ko muna yung apps ko, naglalamove muna ako idol at nakapag-pick up ako pasabay umuwi. So yun lang mga idol, maraming salamat. At kung ikaw pala idol ay may ipapagawa at kailangan mo ng electrician, pwede kang mag-message dito idol, at kung nagkataon na malapit ka lang or kaya kitang puntahan ay pupuntahan kita mga idol. So yun lang mga idol, salamat.